Yeah. Tissue ginagamit mo panakip sa halik. Di mahabol, wag mo nang subukan, kusang babalik. Bakit di mo inaamin kasalanan mong ipit? Kumukusang lumalapit kahit puso masakit. Pag andun na sa malayo, baby, wag ka magtaka. Papunta pa lang tayo, bigla ka nang umuubra. Palapit ang palapit ang uso nating dalawa. Ilang beses sinubukan pero ganun talaga. Masakit man sa pakiramdam, kailangan tanggapin. Kahit anong uri ng pagsubok, dito ang hiling na nakamit ko gamit pamalit ko. Sabi niya sa'kin, baby, di ko kayang lumet go. Sagot ko lamang get low, kapit niya sa edge yo. Habang palapit ng palapit mga ginet woah. Hindi ko na sinukat pero muling minulat. Napakasarap naman dito sa tabing ulap. Habang sinusulat, tulang hindi maulat. Para sa iba hindi, pero sa akin magulat ka. Sa akin na magulat ka. Sa akin na magulat ka, baby. Aha, sa akin na magulat ka. Sa akin na magulat ka. Sa akin na magulat ka.